Mukhang naiiyakan ang tumayo si Idol. Ah. Tara ating tingnan kung ano ba talaga ang nangyari. Bakit napailing na lang si Idol? Bilang <laughs> si <skin> <smart noise> <susurra> at yun naman pala bumangga sa pader ay este bumangga pala kay Mr. Basa at yung ganitong cheer up para kay Idol ha <laughs> <laughs> ha Dito pala tayo sa Dabao Chungwa High School para sa championship game ng Mex Chungwa Basketball League. At salamat pala sa inyo mga idol. At ang maglalaban ay ang Mex Basketballista. Laban naman sa Ring Empire. Take note lang mga idol, parang underdogs ang Ring Empire dito. So balik tayo sa ball game. First quarter pa lang, ang init na ng labanan. Umuulan ng trend. Si nangungunahan yan ni Mr. Lingao Lingao. <tries> Napaka-energetic naman talaga pero dito sa Megs Basketballista, Mr. Kimpan naman ang kumana. <tries> pagdating naman ang second quarter, Mr. Blando ang gandang pasa para kay Mr. Okia. Mr. Blando naman ang kumana para dito sa second quarter. Sa blando! Pero yung akala mong yoyo sa kalaban ay siya pang umiskor sa kanila. <laughs> Hindi talaga inaasahan ng Tagaring Empire. Kaya lumobo ang kalamangan ng Megs Basketballista. Raymond, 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 Raymond. Raymond. Opening pa lang ng third quarter, may big comeback agad ang Team Ring Empire dito at nang dahil yan kay Mr. Garcia, grabe talaga ang ginawa niya. <tod> mang na sila pagdating ng 4th quarter at Mr. Blando nagpaulan ng tres Blando kahabol pa kaya ang Megs Basketballista dito? Tara, bago natin panoorin yung full game highlights nila, magpapasalamat muna ako sa sponsors ko. Thank you po! Leakups para sa magagandang ball caps. Check Alakdan, official distributor. Alakdan line, Alakdan CN Co. mo. CN's Native Lechon, CN's Native Lechon, baka naman! <laughs> Vasca, vasca, le vasca, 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 que sabe vasca, vasca, no, barreto a vasca, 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 no basket. le a vasca, Pablo. no, vasca,

da oh <sighs> i अलक सनादाज ने दी और ये शर्मा डालती है गायब को कौनो सा मास्को ब्लानो ब्लानो फर्चीपो बॉल बाय का ये बा पोजीशन में है पर सुत है मास्को फैन Sassi di sapere, il nome del SPL è Pasco, che fa? Sassi di sapere, il nome del SPL è Pasco, che fa? Sassi Pasco, che fa?

Four, five, six, seven, eight, nine, ten. Basketball. Basketball. Basketball.